Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Magandang araw, nais kong ibahagi sa inyo ang mga hula at prediksyon para sa taong twenty twenty-four, partikular para sa mga taong nasa ilalim ng zodiac sign na Pisces. Ang impormasyon na ito ay magbibigay ng malinaw na gabay tungkol sa inyong karera, pag-ibig, kalusugan, at pananalapi. Sa taong twenty twenty-four, maraming pagbabago at hamon ang darating, ngunit kasama rin ito ang mga pagkakataon at tagumpay. Tatalakayin natin ang impluwensya ng mga planeta, tulad ng Jupiter, sa inyong buhay. Sa bawat seksyon, ibabahagi ko ang mga detalyadong hula sa bawat aspeto ng inyong buhay. Sana ay makatulong ang mga hulang ito upang mas maghanda at maging mas positibo sa pagharap sa darating na taon. Tandaan, ang mga hulang ito ay gabay lamang at hindi ito katiyakan ng mangyayari sa hinaharap. Sa paglalakad niyo sa landas ng twenty twenty-four, hikayatin ko kayong yakapin ang bawat aspeto ng inyong pagkatao. Ang inyong emosyonal na lalim ay hindi lamang nagbibigay ng kulay sa inyong personal na buhay, kundi nagdadala rin ng malalim na pangunawa at pakikiramay sa iba. Huwag matakot na ipakita ang inyong tunay na damdamin at maging totoo sa inyong sarili. Sa taong ito, maging matapang sa pagharap sa mga pagsubok at gamitin ang mga ito bilang mga stepping stone patungo sa inyong mga pangarap. Sa bawat hakbang, alalahanin kayo ay binigyan ng natatanging kakayahan at lakas na harapin ang anumang darating. Patuloy na magtiwala sa inyong sarili at sa kapangyarihan ng inyong mga pangarap. Sama-sama nating salubungin ang twenty twenty-four na may pag-asa, lakas, at determinasyon. Sa paglalakad niyo sa landas ng twenty twenty-four, hikayatin ko kayong yakapin ang bawat aspeto ng inyong pagkatao. Ang inyong emosyonal na lalim ay hindi lamang nagbibigay ng kulay sa inyong personal na buhay, kundi nagdadala rin ng malalim na pangunawa at pakikiramay sa iba. Huwag matakot na ipakita ang inyong tunay na damdamin at maging totoo sa inyong sarili. Sa taong ito, maging matapang sa pagharap sa mga pagsubok at gamitin ang mga ito bilang mga stepping stone patungo sa inyong mga pangarap. Sa bawat hakbang, alalahanin kayo ay binigyan ng natatanging kakayahan at lakas na harapin ang anumang darating. Patuloy na magtiwala sa inyong sarili at sa kapangyarihan ng inyong mga pangarap.
Sama-sama nating salubungin ang twenty twenty-four na may pag-asa, lakas, at determinasyon. Horoscope sa karera para sa Pisces sa twenty twenty-four. Sa taong twenty twenty-four, ang mga taong nasa ilalim ng signong Pisces ay makakaranas ng maraming positibong pagbabago sa kanilang karera. Ito ay magiging isang taon ng bagong oportunidad at tagumpay. Kung ikaw ay nag-iisip na magsimula ng bagong negosyo, o may mga proyekto mula pa noong nakaraang taon, ito na ang tamang panahon para maisakatuparan ang mga ito. Ang mga pakikipagtulungan sa negosyo ay magiging matagumpay, at kung ikaw naman ay nasa trabaho at naghahanap ng pagbabago, maaari itong maganap sa taong ito. Ang impluwensya ni Jupiter ay magdadala ng ilang hamon simula sa ikalawang quarter, kabilang ang mahahabang biyahe na may kinalaman sa trabaho at mga pagbabago sa lugar ng trabaho. Gayunpaman, ang mga ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang kung naghahanap ka ng pagbabago sa iyong propesyonal na buhay. Magkakaroon ng kaunting pagkaantala sa mga resulta pagkatapos ng unang quarter, at mararamdaman ang limitadong akses sa mga mapagkukunan para sa paglago ng karera dahil sa impluwensya ni Saturn. Sa kabila nito, magkakaroon pa rin ng maraming oportunidad mula sa ibang bansa o sa mga biyahe sa ibayong dagat. Horoscope sa pag-ibig para sa Pisces sa twenty twenty-four. Ang unang quarter ng twenty twenty-four ay magiging panahon para sa mga Pisces na magpasya ng may karunungan pagdating sa kanilang kasalukuyang relasyon o kung ikaw ay single. Sa pagpili ng iyong makakasama sa buong taon, ang posisyon ng buwan ay magiging sanhi upang ikaw ay maging temperamental at sensitibo tungkol sa iyong buhay pag-ibig. Maaaring may mga hindi kinakailangang alalahanin na lumitaw dahil dito. Ang enerhiya ay maaari ding lumikha ng ilusyon at hindi pagkakaunawaan sa iyong buhay pag-ibig. Kaya mahalaga na magkaroon ka ng praktikal na pagtingin sa mga taong iyong emosyonal na konektado o kung bubuo ka ng bagong relasyon. Ang Hulyo ay magiging paborableng buwan para sa pag-ibig dahil sa suporta ni Venus at Mercury. Magagawa mong ipahayag ang iyong sarili ng maayos at hawakan ang mga pagkaantala at hamon sa mas mahusay na paraan. Sa katunayan, ito rin ang pinakamagandang panahon upang mag-alok ng pag-ibig o magpakasal. Ngunit, sa pagtatapos ng taon, mag-ingat dahil ang Saturn, Jupiter, at Mars ay maaaring magdala ng problema sa iyong buhay pag-ibig sa pamamagitan ng pagdala ng presyon mula sa pamilya at komunidad. Ngunit, ito ay isang panandaliang yugto lamang na lilipas din. Horoscope sa kasal para sa Pisces sa twenty twenty-four. Sa pangkalahatan, ang taong twenty twenty-four ay magdadala ng mga pagbabago sa iyong buhay may asawa. Para sa mabuti o masama, malakas ang posibilidad ng ilusyon, mood swings, mga konflikto, at paglayo, na magdudulot ng gulo sa iyong buhay may asawa. Magiging madali para sa iyo na baliwalain ang mga pangangailangan at emosyonal na kagalingan ng iyong kapareha, gaya ng ipinahihiwatig ng mga hula sa kasal ng Pisces sa twenty twenty-four sa ilalim ng impluwensya ni Saturn at Mercury, na maaaring lumikha ng puwang sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Kung ikaw ay single, maaaring maging mabilis ka sa pagpapasya at piliin ang maling kapareha.
na magreresulta sa pagsisisi sa iyong pinili at magiging mahirap para sa iyo na magkaroon ng commitment. Ang pagiging maalalahanin sa kagalingan at pangangailangan ng iyong kapareha ay makakatulong sa iyo na malampasan ang mga hamong ito. Bukod dito, pinakamahusay na gawin ang mga desisyon na may kinalaman sa iyong kasal sa unang quarter ng twenty twenty-four at sa paligid ng katapusan ng Setyembre at unang kalahati ng Oktubre, kung kailan ang Mercury ay mataas ang posisyon sa Virgo. Habang papalapit ang taong twenty twenty-four, mga mahal kong Pisces, alalahanin niyong ang bawat bagong taon ay isang blangkong pahina sa libro ng inyong buhay. Ito ay pagkakataon para sa mga bagong simula, mga bagong hamon, at mga bagong tagumpay. Ang inyong signo ay kilala sa pagiging malikhain, intuitibo, at emosyonal na sensitibo. Mga katangiang magiging mahalaga sa pagharap sa mga pagbabagong darating. Gamitin ang inyong malakas na intuisyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na sa karera at personal na relasyon. Ang taong twenty twenty-four ay puno ng mga oportunidad na naghihintay lamang na matuklasan at maging bahagi ng inyong masaganang paglalakbay. Tandaan, sa bawat hamon ay may nakatagong regalo ng pagkatuto at paglago. Panatilihin ang positibong pananaw at bukas na isipan sa pagtanggap ng mga bagong karanasan at pagkakataon. Habang papalapit ang taong twenty twenty-four, mga mahal kong Pisces, alalahanin niyong ang bawat bagong taon ay isang blangkong pahina sa libro ng inyong buhay. Ito ay pagkakataon para sa mga bagong simula, mga bagong hamon, at mga bagong tagumpay. Ang inyong signo ay kilala sa pagiging malikhain, intuitibo, at emosyonal na sensitibo. Mga katangiang magiging mahalaga sa pagharap sa mga pagbabagong darating. Gamitin ang inyong malakas na intuisyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na sa karera at personal na relasyon. Ang taong twenty twenty-four ay puno ng mga oportunidad na naghihintay lamang na matuklasan at maging bahagi ng inyong masaganang paglalakbay. Tandaan, sa bawat hamon ay may nakatagong regalo ng pagkatuto at paglago. Panatilihin ang positibong pananaw at bukas na isipan sa pagtanggap ng mga bagong karanasan at pagkakataon. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-send ng stars sa Facebook at pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan, likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.